So ito kuya is standard room. Alright. And then let, let's see let's see the view, kuya. Okay. Overlooking EDSA, what do you call this? EDSA Highway. Yan. Alright. Kasi kuya, let's uh, proceed na lang siguro sa pool area. Okay. Kuya, I'm sorry dito sa cama kung conscious ka. Hindi ko talaga itat- itatapat sa'yo, kuya. <laughs> Ay, pero I understand, kuya, may mga camera conscious talaga.
Sige, sir.
Alright. Sa breakfast uh, area nyo, kuya, ilan yung, um, uh, what do you call this, place nyo for that?
Ah, what do you mean ilang place?
Kasi di ba kasi may merong iba, depends sa maraming restaurant sila pwedeng um, mag-dine, ganon.
Kung saan po siya? Sa isa lang po, sir. Sa pantry po, sir.
So, isa lang. Alright.
That's all dining, all day dining restaurant po.
Aha. Yung reservation nyo, kuya, meron kayong mga res- reservation na hindi kasama yung breakfast, ganon?
Meron po, sir.
Ah, alright.
Pero if it's corporate rate, automatic po with breakfast po siya, sir.
Ah, alright. That's nice.
Ano po tayo, sir? Tayo, sir. On your right hand side po, sir.
Okay. Kuya, preferred yung mga ano nyo, guest nyo, preferred ng mga Thai guest nyo.
On the right side.
Kasi di ba, meron kayong Thai speaking ah, dun sa reception kanina.
Apo, sir.
So, preferred ng mga Thai people na dito sila nag-aano.
Madami po, sir. Not just Thai po. Meron din po tayong mga Japanese, international guest po.
Alright.
So, this is our pool area po.
Okay. Ako na lang kuya mauuna para hindi ka nasama sa video. <laughs>
Sige po.
Push. Let's push it, kuya. So, let, let's walk around a bit, kuya.
Sige po. Dito po tayo, sir.
So, isa lang to kuya yung pool area nyo dito, kuya.
Yes po, sir.
Kuya, how about the sauna and um, what do you call this? Steam.
Meron po, sir, may sauna po tayo sa may gym side po.
Ah, alright. So dito rin same floor.
Sa loob.
Hindi nalilipat pa ng floor.
Aba, sir. Yes.
Ah, alright. Let's pull it. Thank you. Corporate rate. Ngayon ko lang talaga narinig yun.
Dito po, sir. Dito po tayo, sir.
Aha.
You wanna see the sauna po ba?
Ay, hindi na, ay, hindi na kuya.
Okay po.
May mga guests.
Sa
Yan. Ah, yes. Lobby na tayo, kuya. <laughs> Ika-catch ko na lang yung ano, what do you call that? Yung ah, sa, ah, sa labas nyo, tsaka yung grand lobby nyo, kuya. The Grand Pillars.
Thank you po.
Kuya, five star ba ang Dusit?
Yes po.
Alright. Forbes daw yung nagbibigay ng, parang sabi niya, award-giving body. <laughs> Forbes ba kuya nagbigay ng, dito na tayo kuya.
May separate, may separate po si Forbes po. Yes po.
Ah, so ano kuya yung ano nyo, Forbes?
D O T po.
Ah, D O T.
D O T, yes po, sir.
So, ba't kuya hindi kayo nag-a-apply for the Forbes na, um,
Parang depende lang po siya, sir, sa company. If the company wanted to have the Forbes rating.
aha, alright. Kuya, Kuya Mon, thank you again and I'm sorry. Hindi, hindi ka talaga. <laughs> Thank you po, Kuya Mon.
Alright, thank you po.
Salamat. Ay, sige po. Mga ka-surprise, surprise, kamusta naman? Hindi masyadong smooth yung naging, uh, what do you call this? Um, ocular natin dito sa Dusit. Kasi, um, in respect dun kay Kuya na bawal siyang makita sa, sa vlog. So, hindi siya pwedeng makita sa recording. Ganyan.
What's in here? Parang ngayon lang ako na nakapunta dito mga ka-surprise, surprise. Ah, this is also an entry. Ano kaya ito mga <laughs> surprise, surprise? Parang may mahiwaga dito. Ito oh. Ano kaya yan? Mahiwagang something something. Mga ka-surprise, surprise, if you've been following my recordings, pam-, pansin nyo po minsan mauga po kasi po naka four K po tayo, meaning napakalinaw po, pero hindi po siya stable. So mauga po siya. Ganon, ganon. So, yan, may mga lounges na po siya dito. Before wala pong mga lounges dito. Ayan. And ito na po yung grand staircase, mga ka-surprise, surprise. Look at their grand pillars. Pictures. May titingnan po tayong picture dito or portrait, mga ka-surprise, surprise. I really like their grand lobby here. Ayan. Ito pong grand pillars nila. And let's have a look dito sa portrait.
Ayaw niya mag-focus mga ka-surprise, surprise. Or naka-focus na, hindi ko lang na, hindi ko lang napapansin. Ever wonder who she is, mga ka-surprise, surprise? So ito po siya. So kilala niyo po ba si Fernando Amorsolo, mga ka-surprise, surprise? This is the closest I can get, mga ka-surprise, surprise. So yun na po yun, mga ka-surprise, surprise. Yun na po yung pinaka-closest natin dito kay Fernando Amorsolo, the Lady in Black. Ayun, medyo, medyo na-tense ako kanina mga ka-surprise, surprise kasi nga po yung nag-ocular visit po tayo dito sa Dusit uh, Thani and um, yung nag yung nag-ocular inspection po tayo, yung, yung sumama po sa atin, ayaw niya po to be on cam. So medyo parang siguro ano siya tawag dito, yung na napaparanoid siya na baka makasama siya sa cam, ganon. So naputol yung unang video mga ka-surprise, surprise, kamusta naman yun? But I understand, ganon. Kasama talaga yun. <laughs> Ayun. So mga ka-surprise, surprise, kamusta naman po? Tara na, lumabas na po tayo ng tawag dito, Dusit Thani, mga ka-surprise, surprise. Nakakatuwa po at uh, ayan, makasaysayan po sa akin itong lobby na ito. Kasi mga ka-surprise, surprise, nakalabi ko na dito yung friend ko. Ayan. Ayan, look at their grand pillars.
Mga surprise, surprise, let's not push it. Tara na, lumabas na tayo. Thank you. So this is, uh, what do you call this? Mga surprise, surprise again, hindi po tayo naka-stable mode. Gumagalaw-galaw po tayo. Pero feeling ko mas okay na yon, di bali ng hindi stable, pero na, naka four K po tayo, malinaw na malinaw po. Ayan. <laughs> So yun po mga ka-surprise, surprise, natuwan-tuwa po tayo na experience po natin ng Dusit. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, hindi ko na po papahabain yung video. <laughs> Tuwan-tuwa po tayo. <laughs> Nakaikot-ikot po tayo dito sa may Dusit.
Ano po akong tumawid, tawag dito? Siga po akong tumawid. So, wala po tayong katakot-takot mga ka-surprise, surprise. Naka-sale po ang S M ngayon mga ka-surprise, surprise. Ayan, dyan po tayo galing mga ka-surprise, surprise. So tara na, S M naman. Pero syempre hindi ko na po ibibigyan ng opinion video itong S M mga ka-surprise, surprise. Kasi alam niyo naman po kung anong meron dito. You know the drill mga ka-surprise, surprise. Nakakatuwa po, naka fifteen minutes po tayo and sasaktuhin ko na pong twenty minutes mga ka-surprise, surprise. Hello, good morning. So may pag ganito. Ayan, naka sixteen minutes pa lang tayo mga ka-surprise, surprise. Kaya anuhin na natin, ipupush na natin ito. Wow. Parang <laughs> mga surprise, surprise, kamusta naman, di ba? Nakakatuwa po itong shop na ito mga ka-surprise, surprise. So, maganda po yung S M Makati mga ka-surprise, surprise. Maliit lang po siya. Pero parang ano ito? Starbucks Reserve ba ito? Hindi. <laughs> Parang may mga nakikita akong guards mga ka-surprise, surprise. So, hindi naman nila tayo binabawal sa pag-re-record natin. So parang feeling ko okay lang. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, ano na lang, ha, kinukwentuhan ko na lang kayo. Pinapaabot ko lang ng twenty minutes. Kasi nga po, if you've been following my vlog, hanggang fifteen minutes lang po talaga tayo before. Pero ngayon, twenty minutes na po. So ayun mga ka-surprise, surprise, naka eighteen minutes pa lang tayo. Kukwento ko pa po kayo ng two minutes. Ayan. Nandito po tayo sa S M and ayun, kagaling lang po natin doon sa Dusit Thani. Nag-ocular, ang tawag po doon ocular visit. Tiningnan po natin yung rooms and everything. Ganun mga ka-surprise, surprise.
Na-challenge ako dun kanina kay Kuya kasi nga hindi pa po ako sanay nung meron po akong isinasamang ibang tao sa mga recordings natin. Hindi ko, hindi ko po ugali yon kasi ako po, sensitive po ako kung ayaw ko makasama dun sa recording ng iba. Syempre, pag meron taong ayaw makasama dun sa recording natin, i-respect po natin yon. And I think yun yung ginawa natin. Kaya nga po naputol yung video mga ka-surprise, surprise. Ayun, panoodin nyo na lang po yung first half noon kung paano tayo, kung paano nagpa-stop si Kuya ng recording. Kumbaga, cut ito mga <laughs> Nasa Glorieta na po tayo mga ka-surprise, surprise. And bakit ba nandito tayo? Parang gusto ko nang umuwi. So yun lang mga ka-surprise, surprise. Di ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po.